Sabi niya, ano ba yan, mami? Bahala siya dyan. <laughs> So, kung ano yung anak kong yan. Ayaw niya nanonood ng vlog ko. Gusto niya, pinanonood niya yung vlog ng iba. Pero okay lang. Okay naman sa akin yun. Kaso lang, syempre, bawal nga sa akin yung ganun. Kasi nakaka-copyright nga tayo sa mga ganong-ganong style na ano. Wait. Yun, ha, kaka-copyright nga tayo sa mga vlog ng iba. So, yun ang iniiwasan natin na madali tayo kasi nga, di ba yung channel ko bago? Oh, pag na naman tayo na copyright, Diyos ko. Tikman natin tong ating kalabasa. At ano lang siya, parang tuyo lang siya na ginataang tuyo. May tawag sa amin yan eh, sa Bicol. Ano tawag dyan? Yung basta, yun na yun. <laughs> Yun, masarap. Tapos medyo maanghang siya. Tapos syempre, kukuha tayo ng ating sausawan. Wala tayong masyadong isa-shoutout kasi yung iba naman ang daya, hindi ako sinusubscribe. Subscribe niyo na ako para shoutout ko kayo. Subscribe mo, shoutout ko. Kaya, kailangan lang natin ng 1,000 subscriber. Kahit di kayo manood sa akin, basta subscribe nyo ako. Kasi marami namang nanonood sa atin sa ibang bansa. Kaya okay lang naman sana na subscriber lang ang kailangan ko. Diba? Ayan, mag-fish video tayo. Crispy siya. Ayun. Tapos yung sausawan natin ng sibuyas bawang. Harap. Sira naman ang diet natin. Sa mga ganitong ulam, sira. Ang ating sausawan ng sarap, grabe.
Si Pading Sugar pala, di siya nakain ng yung fresh na ano, kamatis. Gusto na yung ginigisa. Ako naman, di mahilig sa ginisa kasi nga mamantika. Kaya yung sa akin naman, ano lang siya, gusto ko yung fresh siya na ganito lang. Ayoko nang gigisa pa kasi nga iniiwasan ko nga yung mamantika gawa ng high blood nga ako. Alam mo mga ka-baby love, nakakatakot yung high blood kasi ang dami dito sa lugar namin mga kapitbahay ko na mga kabatch namin na tumira dito. Mga ano na, yung parang na mild stroke na, yung iba nakikita ko pilay na, yung pag nakikita ko, hala, parang nakukonsensya ako kasi kaya nag-iingat ako sa sarili ko, kaya healthy diet lang. Huwag tayong pakakaano sa mga taba-taba. Tulad dito, okra-okra lang tayo, saw-saw-saw-saw lang na ganyan. Ang harap, grabe. The best. Tsaka favorite ko rin talong. Tsaka to. Sarap. Sarap, grabe. Ito gusto ko mga ulam. Dapat nag-ano lang tayo, nagkamay na lang tayo eh. Yun. Ang crispy ng pagkakaluto natin sa isda. Sarap. Sarap. Kain po tayo. Wala tayong isa-shoutout. Na shoutout na natin kanina. Kakaunti lang naman. Kaya subscribe na kayo sa akin para masya-shoutout ko kayo. Diba? Kasi nakikita naman sa ano yun. Nakikita namin kung sino nagsusubscribe sa amin. Kaya madali naman siya balikan sa ano. Sarap.
Natatawa sa akin si Alex kasi madaling araw pa lang nagluto na ako. Yun pala, online class siya. Tayo tayo dyan. Akala ko ay papasok siya kaya ang aga-aga kong gumayak ng pagluluto. Natawa siya kasi online class nga raw siya. Okay lang yun. At least may pagkain na sila. Yan, gusto ko pa to. Sarap, grabe mga kabibilab. Gusto ko to okra-okra. Yung naglalaway-laway. Yung iba ayaw nito kasi naglalaway. Ako naman gusto ko siya. Kasi sarap. Sarap. Isda-isda tayo. Huwag tayo masyado sa mga matataba. The best talaga nga naman. Ang sarap, grabe. Pag uwi ko ng Bicol, sira ang diet natin. May mga kasalan dun, may piyestahan. Gagawin kong technique. Hindi na ako masyado magra-rice doon. Mamamapak lang tayo ng mga ulam-ulam. Yung mga hindi natin nakakain dito, yung pakadilyo, pakinakadilyo, yun. Ah, hindi, mali. Pikidilyo, yun. Yun, harap yun. Mamapapak tayo ng ganun kasi para hindi tayo masyado ano sa kanin. Hindi na lang ako magkakanin masyado dun. Mag-aano lang tayo, magpapapak-papak lang tayo ng mga ulam-ulam doon para huwag masira ang ating diet. Kaso lang, yung kapatid kong, yung ate ko, yung kasama ko doon, ako matakaw yun. Panigurado yun. Hila-hilahin na naman kami nun sa kainan, ng mga kasalan doon. Mahilig yun mag-ganon.
Yun, sakto lang yung rice natin, konti lang. Sarap. Sarap ng prito natin, crispy siya. Ayan. Parang hindi naman siya sunog, hindi rin naman siya, ay, bigyan natin kay Doggy to. Tama-tama lang ang ating prito. Tulog pa sila Tana. Nakakatuwa yung batang yun. Pag nakita niya yung vlog ko na wala siya, tinatanong niya, "Where's Tana?" Sabi ko naman, "Tana sleeping." Wala siyang ano. Pero pagka nalaman niya na nandyan siya tapos hindi ko siya sinasama, magagalit yun. Tatanong nga eh. Pag nahuli niya yung vlog ko na wala siya. Tanong kaagad yan, nasan daw siya? Sabi ko, hindi natutulog ka. Yun. Ang sarap. Ang init kaagad, grabe. Ayun, oh. Grabe. Kasi tayo. Sarap. Gusto ko pa. Isa na lang. Papak lang. Tsaka kamatis. Sarap ng fresh na kamatis. Ewan ko kay Padi, ayaw daw niya ng fresh. Gusto niya ay ginigisa pa. Puro ano, mantika. Kaya sabi ko, wag na. Ano mo na lang. Kasi, kumakain yun dito. Nag-aano siya na binigyan ko ng ganito, ginawan ko eh, dinedma. Sabi niya, hindi ako nakakain yan kasi ang kinakain ko ay ano, ay ginisa. Ngek, ayoko ng ginisa masyado. Nakakain din naman ako, kaso lang, mas ano ko yung ganito kasi, ito kasi sariwa eh. Ayun, may mantika pa. Alam mo naman tayo. Gusto niya yun. Si Padi at ako, magkasing edad lang kami. Matanda lang ako. Matanda ba siya? Parang matanda siya ng isang taon sa akin.
Kasi June siya eh. Birthday ko ay February ako eh. Tapos siya June. Pero sa year, matanda siya sa akin kasi oh, nakita ko yun. Parang 19, ay ayoko na, marireveal yung age namin. Na, secret na yun. Sa 80s kami. Proud naman ako na 80s kami. Okay lang yun kasi at least buhay pa tayo hanggang ngayon, di ba? Thank you, Lord. Hindi ko na sasabihin yung edad ko. <laughs> Edad namin ni Padi. Pero matanda si Padi sa akin ng isang taon. Isang taon lang naman. Tapos, si Anicel, magkaka-isa edad lang din kami. Ang medyo ahead lang sa amin talaga ay si ano, si Jobs. Si Pading Jobs. Parang, basta, secret na lang din yun kay Pading Jobs. Pero ahead siya sa amin. Kami ni Anicel, ni Pading Sugar. Kami ang parang magkakasing edad. Hindi nalalayo yung edad. Ayun. Circle of friends ko kasi puro tibo. Pero may mga asawa yun. Pero okay lang kasi masarap silang kasama.